Magandang araw, mga kaibigan! Welcome sa ating programang Ang Pinagpalang Buhay, The Blessed Life. Ako si Atlas at masaya akong kasama kayong muli sa panibagong paglalakbay ng pagninilay at pag-asa. Isang paglalakbay tungo sa isang buhay na puno ng liwanag, payapa, kagalakan, sigla at pagpapala. Ngayong araw, pag-uusapan natin ang isang uri ng lakas na madalas hindi napapansin. Isang lakas na hindi nakikita sa sigaw, sa tapang ng tindig, o sa dami ng kaya mong gawin. Ito ang lakas na dumarating kapag ang puso mo ay marunong manahimik. At gaya ng lagi, hindi ako nag-iisa. Kasama ko ang aking mabuting kaibigan, si Echo.
Magandang araw sa iyo, Atlas, at magandang araw sa ating mga nakikinig ngayon. Alam mo, napapanahon ang paksa natin. Sa mundo nating halos hindi tumitigil, puro deadlines, notifications, at mga inaasang sagot, parang ang hirap hanapin ang katahimikan. Pero minsan, doon pala natin matatagpuan ang tunay na lakas na hindi natin alam na meron tayo.
Tama ka, Echo. Kapag iniisip natin ang salitang lakas, kadalasan ang naiisip natin ay sigla, bilis o tapang na kitang-kita sa labas. Pero may mga sandali sa buhay na hindi natin kayang sumigaw, kumilos agad, o itulak ang sarili ng mas mabilis. May mga araw na ubos ka na at sa halip na lakas, ang nararamdaman mo ay katahimikan. At doon, sa tahimik na sandaling iyon, doon ka pala muling magtatagpo ng sarili mo. Ang tahimik na lakas ay hindi kahinaan. Ito ay kusang dumarating kapag pinili mong huminto, hindi dahil sumusuko ka, kundi dahil nagre-reconnect ka sa iyong sarili, sa iyong puso, at sa Diyos.
At minsan, Atlas, ang katahimikan ay hindi madaling tanggapin. Minsan, nakakatakot pa nga. Kasi kapag huminto ka, naririnig mo ang mga bagay na matagal mo nang iniiwasan. Mga tanong, mga alaala, mga takot. Pero kung papayagan mo ang sarili mong makinig, mararamdaman mo na sa gitna ng lahat ng ingay, may isang tinig na hindi nawawala. Ang tinig ng Diyos na palaging naghihintay sa likod ng katahimikan. Ang lakas na nagmumula sa Diyos ay hindi maingay. Hindi niya tayo binabagyo para lang marinig natin siya. Madalas, dumarating siya sa anyo ng payapang hininga, isang tahimik na paalala. "Anak, kasama mo ako."
Hayaan ninyong ibahagi ko ang isang kwento, isang sandaling karaniwan sa paningin pero napakalalim ang aral. Si Beth ay isang babaeng maraming hinahawakang responsibilidad. Isa siyang empleyado, panganay na kapatid, tumatayong breadwinner, at minsan, pakiramdam niya ay kailangan niyang maging malakas para sa lahat. Isang araw, pagkatapos ng isang mahirap na meeting, umuwi siyang parang pagod na hindi kayang ilarawan. Yung pagod na hindi lang sa katawan, kundi pati sa puso. Pagbukas niya ng pinto, hindi niya agad binuksan ang ilaw. Parang gusto niya maramdaman muna ang katahimikan. Umupo siya sa sahig, malapit sa bintana. Wala siyang ginagawa. Wala siyang iniisip na dapat tapusin. Walang pinipilit, walang sinusubukang ayusin. Hinayaan niya lang ang sarili niyang huminga. Sa labas, may dumaraang sasakyan, may ilaw ng bahay na kumikislap, at may simoy ng hangin na malamig. At doon, sa gitna ng ordinaryong gabing iyon, may nangyari. Unti-unti niyang naramdaman ang bigat na bumababa mula sa dibdib niya.
Parang may invisible na kamay na humahaplos sa puso niya.
Hindi para solusyonan ang lahat, kundi para ipaalala na okay lang mapagod. Okay lang huminto. Okay lang magpahinga. Habang nakaupo siya, may bulong na parang humaplos sa isip niya. Anak, hindi mo kailangang kayanin ang lahat ngayon. At doon, napainak si Beth. Hindi dahil mahina siya, kundi dahil sa wakas, may lakas siyang umamin sa sarili na pagod siya. At sa mismong pag-aamin na yun, dumarating ang tahimik na lakas na galing sa Diyos. Hindi nagbago ang mga problema niya kinabukasan, pero nagbago siya. Mas magaang ang puso, mas buo ang loob, mas tahimik ang kaluluwa.
Ang ganda ng kwento mo, Atlas. At siguro marami sa nakikinig ngayon ang nakakaramdam din ng pagod ni Beth. Yung pagod na hindi mo masabi sa iba. Yung pagod na gusto mo lang maramdaman na may nakakaintindi. Pero ito ang gusto natin ipaalala.
Hindi mo kailangang magpanggap palagi na malakas. Hindi mo kailangan ipakita na ayos ka lang. Minsan ang pinakamalakas na pwedeng gawin ng isang tao ay ang aminin na hindi niya kaya lahat at hayaan ng Diyos ang maging lakas niya.
Tama ka, Echo. At sana marinig ito ng kahit isang taong nakikinig ngayon. Hindi mo kailangang maging perpekto para maging malakas. Hindi mo kailangang maging mabilis para maging tama. Hindi mo kailangang magpanggap para maging mahalaga. Minsan, ang lakas ay nasa katahimikan, sa sandaling pinili mong pumikit, huminga, at magtiwala. Dahil sa katahimikan, hindi nawawala ang Diyos. Sa katahimikan, doon siya mas madaling maramdaman.
Kung ikaw ay pagod ngayon, kung ikaw ay nabibigatan, kung pakiramdam mo ay hindi mo alam saan ka kukuha ng lakas, hayaan mo munang maging tahimik. Hindi ka nag-iisa at hindi ka kailanman iniwan ng Diyos. Tayo'y manalangin. Panginoon, salamat sa tahimik na lakas na nagmumula sa iyo. Salamat sa presensya mong hindi napapansin ng mundo pero ramdam ng puso. Sa mga sandaling pagod kami, sa oras na hindi namin alam kung paano magpapatuloy, yakapin mo kami at punuin ng kapayapaan. Bigyan mo kami ng tapang na huminto, ng lakas na magtiwala, at ng puso na marunong makinig sa iyong bulong. Lahat ng ito sa ngalan ni Jesus. Amen.
Kung nakaka-benefit at nabibless kayo sa ating programa, inaanyayahan namin kayo na mag-subscribe sa channel na ito by pressing yung subscribe button sa ilalim ng video nang sa gaon kayo'y makatanggap ng mga notifications sa mga bagong labas na episodes.
Dahil na-bless kayo, hinihikayat din namin kayong i-share itong video na ito sa mga taong palagay ninyo ay nangangailangan ng mensahe ng episode na ito by pressing yung share button at nang sa ganoy, makatulong ka sa mga kaibigan at minamahal mo sa buhay.
Maraming salamat sa pagsama sa amin ngayong araw at sa pakikibahagi ng inyong panahon dito sa Ang Pinagpalang Buhay, The Blessed Life. Naway matagpuan ninyo ang inyong tahimik na lakas sa gitna ng araw, sa mahinahong hangin, sa simpleng paghinga o sa maikling panalangin.
At kung dumating ang gabi na parang sobrang bigat ng mundo, alalahanin mo, hindi mo kailangang sumigaw para marinig ng Diyos. Naririnig niya ang tahimik mong hinga.
Hanggang sa susunod na episode, let's live our best. Let's live our fullest. Let's live a blessed life. Magandang araw muli. Pagpalain tayong lahat. God bless!